Hello mga ka-Santoholics! Ngayon po ay ang ikalawang linggo ng buwan ng Oktubre at ngayon ay ang kapistahan ng La Naval de Manila at La Naval de Angeles. Ngayon po ay patungo tayo ng Angeles City upang mabihisan ang isa sa mga patrona ng Angeles City, ang mahal na Birhen ng La Naval. Kasama ko po ngayon ang aking team, ang Team Santoholics, upang tulungan ako sa pagbibihis at ito po ang beadwork details ng kapa. Ang damit ay collaboration ng Tatak Santoholics at ni Monsi. Ito at binibihisan na ni Monsi ang mahal na Birhen ng La Naval upang maihanda siya sa kanyang kapistahan. Narito ang buong detalye ng damit na collaboration ng Tatak Santoholics at ni Monsi. Mula sa aming team, Team Santoholics, maraming maraming salamat po, Henson Family, sa pagkakataong ito na inyong ibinigay sa amin upang mabihisan ang mahal na Birhen ng La Naval. Maraming maraming salamat po. Maligayang kapistahan po, mahal na Birhen ng La Naval de Angeles. Samantala, sa labas ay inaayusan na ang triumphal na karo ng mahal na Birhen ng La Naval. Kanila po itong ginagayakan ng bulaklak para sa salida ngayong kapistahan ng La Naval de Angeles.
Punta ka, Mares. Atin lang pa.
Ang triumphal na karo ay pahaba tulad nitong sa La Naval de Angeles na parang anyong bangka o barko. May mga anghel din ito na humahawak sa mga poste o albortante. May anghel din sa baba at sa gitna sa may harap na may hawak na trumpeta. Mapapansin na nakapalibot sa ilalim ng triumphal na karo ang mga anghel na nasa ulap.
Patuloy ang paggayak ng bulaklak sa karo upang maisakay na ang imahe pagkatapos magayakan ang karo ng La Naval de Angeles. Sa hapon ay naisakay na ang mahal na Birhen ng La Naval sa kanyang karosa. Dito ay inaayusang muli ng Team Santoholics ang imahe ng mahal na Birhen ng La Naval upang maging presentable sa kanyang kapistahan. Ngayong taon ay ang ika-195th na kapistahan ng mahal na Birhen ng La Naval dito sa Angeles City. Ang mahal na Birhen ng La Naval ay isa sa mga titular patron ng Angeles City. Isa dito ang Anghel de la Guardia o Holy Angel at ang Apong Mama Kalulu o ang Santo Entierro ng Angeles City. At matapos ang paggayak at pagsakay sa imahe ay ang testing ng mga ilawan upang ma-check kung meron pong pondido at ma-check na rin ang generator kung gumagana ng maayos. Sa ganap na alas 3 ng hapon ay inilakad na ang mahal na Birhen ng La Naval patungo sa simbahan ng Angeles City, ang Pisambang Maragul, upang maihanda na para sa kanyang procession ngayong gabi.
Go, contact, go!
Nakasabay sa daan patungo sa simbahan ang imahe ng San Jose.
Man ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan. Pamayapan ampon bilugan a meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Pakit ta pu ngeni, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu.
Muli ay maraming maraming salamat po, Henson Family, sa pagkakataong ito at happy, happy fiesta po, mahal na Birhen ng La Naval de Angeles. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta, panonood sa aking mga vlogs. God bless po.